May bago na naman akong na-discover na kainan. Dito lang ito sa may Antipolo Sumulong. Gusto niyo ba akong samahan tikman? Tara! Meron pala silang dalawang branch, isa sa Taytay at meron din sa Cainta. Tara, pasukin natin dito sa may Antipolo branch. Pagpasok pa lang, napakaganda na ng ambience. Tignan nyo, napakadami pa nilang upuan. Napaka-spacious na kanilang restaurant. Napaka-rustic din na kanilang place, oh. Ang gaganda rin ng kanilang mga chandelier. Talagang pinag-isipan at pinagplanuhang mabuti ang magiging tema ng kanilang kainan. Hindi ko lang maintindihan kung bakit puro soft drinks yung nasa counter nila. Tingnan nyo, kakaiba rin yung hugasan nila ng kamay. O, diba? Classy, may pa-chandelier pa sila at napakaganda. So, eto palang in-order ko, yung barbecue nila. At saka, yung sisig nila. Napakaganda ng plating ng kanilang sisig. Mukhang masarap. Affordable din naman yung price nila. Saka, good for two persons na rin. Ito naman yung kanilang barbecue, oh. Diba? Mukhang masarap, oh. Tapos, may kasama pang ensalada to. So, ngayon, tara, tikman naman natin itong mga in-order ko na to. Yung garlic rice nila, napakalaki din ng serving. Actually, meron sila dito, unli rice na. Pag umorder ka ng rice, automatic, unli na. Hmm, masarap yung kanilang sisig. Sakto yung alat. Mukhang mapapakain ako ng marami dito. Ito pala yung bagoong nila, oh. thirty-five pesos lang yan. Masasabi ko sa bagoong nila, napakasarap. For me ha, bagoong alamang yun. Sakto lang din yung tamis at saka hindi siya ganun kaalat. Ngayon naman tikman natin tong barbecue. Malambot yung barbecue nila saka medyo matamis. Masarap din siya. Saktong-sakto dito sa garlic rice na in-order ko. Located pala tong Ihaw Kamayan dito lang sa may Sumulong Highway dito sa may Antipolo, Rizal.
Napaka-presko kumain dito dahil napakataas ng lugar na to. Kaso nagtataka lang ako dito kasi gumagamit ng kutsara at tinidor. Diba dapat kamayan lang? <laughs> Hindi, pero sa totoo lang, sa ibang branch nila sa Cainta at sa Taytay, talagang kamay lang talagang ginagamit. By request lang kung gusto mong gumamit ng spoon and fork nila. Napakainit ng sisig nila, oh. Hanggang ngayon hinihipan ko pa rin. Mas marami silang menu dito compare sa branch nila sa Taytay saka sa Cainta. Natikman ko na rin yung kanilang ensaladang mangga at ensaladang talong. At nire-recommend ko sa inyo na isama nyo ito sa inyong order dahil talagang napakasarap. At gaganahan talaga kayong kumain. Eto nga at may nakadungaw pa na aso dito sa amin. Sabi nga nila, alaga na daw nila to. Payat pa daw to mula nung dumating dito at ngayon napakataba na. O siya, tara, kain na muna tayo. Ang verdict ko dito sa resto na to is mababait yung kanilang mga staff, masarap yung kanilang pagkain, maganda yung kanilang venue, at maaliwalas yung kanilang lugar. Kaya sa mga gustong pumunta dito, dito lang to located sa may Sumulong Highway. Subukan nyo na rin kumain dito sa Ihaw Kamayan. Maraming salamat sa mga sumubaybay sa aking vlog. Hanggang sa mga susunod, paalam!